Grabe, ang laki, taba. Yun, good morning sa atin lahat mga ka-channel. Isang bagong araw, isang bagong pasasalamat sa inyo sa walang sawa po niyo lagi panonood ng ating mga video. At ngayong araw ay solo dive pa rin tayo dahil yun nga, uh, busy yung primitive sa kanilang mga gawain. Si Joy Adventure ay nasa Puerto pa ng sa kasalukuyan dahil uh, siya po ay may naasikaso lang. So ngayong araw ay dadive tayo. At sana makadali tayo ng malalaking isda ngayon. Kaya tara, samahan niyo ako ngayong araw. Let's go! Ayan, dami naglautan mga ka-channel. Ah, mga ngawil. Ayan, mga bangka na yan. Ayan, oh. Kunti na, kumalma konti. Pero kaya naman. Yo mga ka-channel, update ko lang kayo pagdating natin doon sa spot kung saan tayo mamamana. Dahil medyo malayo-layo pa yung biyahe natin. At yun mga ka-channel, nandito na tayo sa spot kung saan tayo mamana. Uh, dito rin tayo nakaraan na mga nakaraang buwan pa, mga ilang buwan na nakalipas. Kung saan tayo banda nakatira ng isang G T na ayun, nasayang dahil yun nga, uh, natanggal dito sa spot na to. Ayan. Yun yung kanipo mga ka-channel. Uh, prepare lang tayo saglit at para makapag-dive. So yan yung ating pana, one twenty centimeters. Sa lahat po ng mga nagtatanong, ang gamit po natin ay one twenty centimeters. Let's go mga ka-channel!
At yun mga ka-channel, pagbaba pa lang natin, sobrang lamig. Grabe talaga, maaga pa kasi, seven A M. Kaya tara, samahan niyo ako ngayong araw. First dive natin sa araw na to mga ka-channel, kung saan mayroon tayo nakitang isang target na ilak. Kaya pagbaba natin, ayan, mayroon sanang talakitok pero di ko pinansin. At ito, tala, ilak. Boom, sablay.
Ito ang pag-dive natin sa araw na to mga ka-channel, kung saan meron tayo nakitang surahan or unicorn fish. Kaya ayun, pumasok sa bato.
Ito, at ang ginawa natin ay umahon muna upang magbawas ng load ng pana.
At pagkatapos natin magbawas ng load ng pana mga ka-channel, ayan, back to the dive tayo dahil silipin natin dito sa bato kung talagang nandito pa yung surahan. Pero wala naman talagang lumabas kaya sakali na nandito pa siya.
At nung pagdating natin dito mga ka-channel, ayan, nilaitan ko dito kung saan pumasok. Yun nga lang ay wala. Saan kaya napunta ang surahan na yun? At dito sa parting to ay binitawan ko ang pana dahil ayan, sinilip ko at lumipat ako ng bahagya. Yun nga lang ay biglang dumaan yung G T. At nung pag-abot ko ng pana ay ayun, nagmamadali na umalis. Sayang talaga mga ka-channel. Kaya umahon muna ako at nag-ipon ng hangin para mag-dive ulit. Nang pagkatapos natin makapagpahinga mga ka-channel, eto, back to the dive tayo. Sayang talaga yung G T pero di para sa atin to, kaya next time na lang. At napansin ko dito mga ka-channel ay biglang lumabo, siguro lalabas sana yung surahan, kaya nung pag-light ko dito ay eto, yari ka ngayon. Boom, sapul mga ka-channel. Okay kayo. At ito ang unang isda natin sa araw na to, surahan. Lami kayo. Wow, ang laki mga ka-channel.
At dito sa lugar na to mga ka-channel, kailangan timing mo talaga para makapana ng surahan.
Minsan kasi sa lugar na to ay kahit isang piraso ay wala kang makikita. Dahil siguro sa panahon at wala siguro silang time na umakyat sa mababaw. Another sisid tayo mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakitang isang batfish or giant Toblerone. Kaya sapul ka ngayon. Boom! Sapul mga ka-channel. Buti na lang, natamaan pa. Paalis na sana. Okay kayo. Batfish or bayang. Ang dami sana ng bayang sa lugar na to mga ka-channel. Yun nga lang ay napakailap ng mga bayang.
Pagkatapos nating masecure ang batfish mga ka-channel dito sa gilid ng malaking bato na to ay mayroon tayo nakitang isang ulpot or lapu-lapu, kaya kunin na natin to mga ka-channel. Good size na rin kasi. May kasamang batfish ang lapu-lapu na to. Kaya mas pinili ko ang lapu-lapu dahil ayan, oh, sayang kasi napakataba ng lapu-lapu na to. Sapul ka ngayon. Boom! Sapul mga ka-channel. Okay, ang ganda ng tama. At ito ang pangatlong isda natin sa araw na to. Lapu-lapu or ulpot ang tawag ng karamihan dito sa amin sa isdang to. At syempre mga ka-channel, shoutout natin ang Baginan Family from Olongapo City at shoutout kay ate na nagbigay sa atin ng GoPro at kay Sir Terso Manulat Laurio ng Team Noranda ng Canada. Sana lagi po kayo mag-ingat and God bless po sa inyo lahat. Another pagsisid mga ka-channel kung saan mayroon tayo nakitang grupo ng mga samaral or danggit. Kaya bawasan natin to. Yun, no? Sapul mga ka-channel. At ito ang pang-apat na isda natin sa araw na to. Ayan, samaral or danggit. At uh, isang mapagpalang araw din po pala kay Strawberry Ice Sweet na silent viewers po natin at sa lahat po ng ating mga silent viewers, uh, patuloy pa rin ang aming pasasalamat sa inyo sa walang sawa po ninyong laging pagsubaybay at laging panonood ng ating mga video. Maraming maraming salamat po talaga sa lahat po ng solid supporter ng Native Channel and Buhay Isla Vlog T V, Joy Adventure. Maraming salamat po talaga sa inyo lahat. Sana mga ka-channel ay patuloy nyo po kaming suportahan sa aming paggawa ng mga vlog. At dito sa bagyang malalim mga ka-channel ay mayroon akong napansin na gumagalaw kaya sinisid ko. Yung pala ay isang surahan. Napakalaki ng surahan na ito mga ka-channel kaya siguruhin na natin to. Ayun oh, paikot-ikot. At paalis na sana siya kaya tinira ko. Boom, sapul. Buti na lang tinamaan sa bandang tiyan. Okay kayo mga ka-channel. At syempre, ito ang panglimang isda natin sa araw na to mga ka-channel. Okay kayo. Yun oh, lumalaban pa. Ang laki kasi.
At ito ang pangalawang surahan natin sa araw na ito mga ka-channel. Malaki, malusog at mataba. Lami kayo. At dito sa unahan mga ka-channel ay mayroon tayo nakitang isang samaral or danggit na nag-iisa. Siguro uh, kagrupo ito ng kanina kaya tirahin na natin to. Boom! Sapul mga ka-channel. Okay kayo. Ang danggit nga pala mga ka-channel ay masarap sa sinabaw o pinirito or kung anong gusto mong luto ay napakadabis. Pero pag nakatinik po siya ay napakadabis din. Another dive mga ka-channel kung saan mayroon na naman tayo nakita isang batis dito sa lugar na to. Kaya ayun no, palayo na sana pero nung tirahin natin, boom! Parang di man lang tumalab yung ating pana mga ka-channel. Sayang.
At sa time na to mga ka-channel ay pabalik na sana ako ng bangka, kaya napansin ko dito sa maliit na table corals na to ay mayroon tayong napansin na tumagong surahan, kaya subukan natin kung makukuha ba natin to. Sinilip ko ng bahagya dito sa kabilang side mga ka-channel pero di ko nakita ang surahan na nakita natin kanina. At sa lahat po ng mga kaibigan nating Espiro dyan sa Boracay at sa Palawan, Puerto Princesa, shoutout po sa inyong lahat. Sana lagi po kayo mag-ingat and God bless po. At lalong-lalo na po sa nagsusulo na nagdadive na kagaya ko, ay bago tayo mag-dive mga ka-channel, i-check natin yung mga line. At yun mga ka-channel, ayun oh, lumipat sa kabilang table corals. Another pagsisid mga ka-channel kung saan natin nakita na lumipat yung isang surahan or unicorn fish na nakita natin doon sa kabilang side. Pero nung pagsilip ko dito ay ayun, nakita naman natin. Yun nga lang ay nasa mahirap na part ang surahan. At try natin kung makukuha ba natin to. So hinanapan natin siya ng anggulo kaya boom, sa pool mga ka-channel. At yun nga lang ay medyo may kahirapan ang kanyang tinaguan. Medyo natatagalan tayo dito sa pag-secure ng isda na to. At kung pansin po ninyo mga ka-channel, yung paghila natin ay talagang napakahirap at yun, sumabit pa ang ating pana doon sa ilalim ng table corals. Kaya bumalik muna tayo dito sa taas at makapagpahinga. At ika nga yung sabi ni Idol E G Spearfishing ay huwag pilitin ng di madisgrasya. Another pagsisid mga ka-channel pagkatapos nating makapagpahinga at mag-ipon ng sapat na hangin upang kunin ang surahan na ayan. At pinasok ko ng bahagya ang aking katawan dito sa gilid ng table corals upang maabot lang at mahawakan natin ang isda nang sa gayon ay makuha natin siya. At yun nga, ayun mga ka-channel, naging okay naman at nakuha natin. Okay kayo. Ito ang pangatlong surahan natin sa araw na to. Grabe, buhay na buhay pa talaga mga ka-channel.
At pagkatapos natin makuha ang surahan na to ay ayan, uh, pumunta na ako sa bangka upang makapagpahinga dahil napapagod na rin tayo. Kanina pa kasi tayo lumalangoy at ang oras natin ngayon ay eleven thirty. Let's go mga ka-channel!
Yan, ahon muna tayo mga ka-channel dahil pagod na tayo. Nahirapan tayo ng ano, surahan na napana natin. Ayos, nakadami din. Ah, ito mga ka-channel. Jackpot tayo, jackpot. Yan. Tatlo yung surahan natin. Ayos. Okay kayo. Yo mga ka-channel. At sila Bay ay nandun. Namamana, namana din pala sila Bay. So di natin alam kung sino yung mga kasama nila. At maya maya ay puntahan natin sila Bay para bigyan ng isang surahan. Ayun. Siguro kasama nila yan. Lalambat siguro nila. Let's go! Ito lahat ang huli natin mga ka-channel. Yan. Tatlong surahan, dalawang samaral, isang giant Toblerone, at isang lapu-lapu or olpot. Kaya puntahan natin sila Bay at ibigay natin yung isa. Let's go! Nandun sila oh. Ayun yung bangka na malaki ni Bay.
Kaya tayo ngayon ah. Ako na bibili niya na.
Ano?
Lubay!
<laughs>
Ako lang mag-isa lang mga bay. Isa naglaot.
Kasama mo mga Bay. Ayan si Bay.
Ayun, si Bay. Ang huli mo, bay.
Gunite Bay.
Ay ka bay, magkain tayo bay.
Ayan Bay. Mag-uwi na ako Bay.
Bakit?
Magbigay lang ako ng surahan.
Bigay?
Hindi Bay. Hawakan mo Bay. Pasuyo Bay. Yung bangka Bay.
Ilang huli mo? Marami ang huli?
Tatlo Bay.
Yun! Puro surat?
May giant Toblerone. Bay!
Giant Toblerone. Ay, thank you. Mga ta!
Uli na ako Bay. Uli na ako.
Ilang surahan bay?
Undas na manggot?
Ha?
Undas na.
Yun, uwi na tayo mga ka-channel. At tanghali na. Ah, mahirap na. Baka mamaya abutan tayo ng hibas at di tayo makapasok.
Ayun, nakadunggo na tayo mga ka-channel. Dito na tayo sa Kanipo. Isla Kanipo. Ayan, tama nga. Baba na tayo. Ayun. Ah, ihawin na natin to. Yan. Dito tayo mag-ihaw. Ala, ayun. Grabe, ang laki. Taba. Yung isa mga ka-channel ay binigay natin kila chairman. Sinatid po ni Missus So tayo yung mag-ihaw ngayon dahil si Missus po yung naghatid ng surahan kila chairman. At eto, aasinan natin tapos para mamayang hapon prituhin ni Missus at gugulayan natin. Sunog! Grabe apoy! Yan, sunog mga ka-channel. Bawasan natin yung apoy. Grabe. Hindi natin na balikan agad. Ayan. Grabing lakas ang apoy. Oh, itim na. Ayun, ah, hanguin na natin at siya'y luto na. Ayun na. Wow, aray. Init. Let's go. Okay. Ayun. Tayo na tayo mga ka-channel. Ah, surahan na inihaw natin ay ito. Yan. Hmm. Buksan na natin to. Masyado silang busy. Okay kayo. Wow, napakainit. Hmm. Lami kayo. Hmm. The best. Surahan.
Mandawat may sira.
Pwede ba ito din bahaw? Sakto din inyo. Kaya Dart, nanira Dart. Lo, ikaw ra laging gibidyo nimo. Kami lagi mo yapin. Aw. Kain tayo mga ka-channel. Ulam namin, surahan na naman.
Init. Ang init.
Ang taba ng surahan mga ka-channel. Yan oh. Ah, taba ng surahan.
Iya, pati balat kinarga na.
<laughs> Hmm, napakataba ng surahan mga ka-channel. Fresh na fresh.
Oy, shoutout nga pala kay Ate Lani at Kuya Will. Merry Christmas sa lahat ng Solid Native Channel at Solid Joy Adventure. Yan. Tatlo na kami, kumain na si Boy. Lami kayo.
Mainit gang.
Ayun, tapos na tayo nagkain mga ka-channel. Pero ayan, di naubos yung surahan. Hmm. Maraming taba kasi. The winner.
Um, nahuli ako mga ka-channel. Magandang tanghali po.
Okay, shoutout muna tayo mga ka-channel. Uh, shoutout po kay Rodolfo Dinglasan, Sir Jules Madrid, shoutout po. Kay Noel Lorenzana, shoutout po. Florido Romero, uh, Sir Florido, uh, nasa Coron ka na pala, uh, pakuron po kayo ngayon. Ingat po kayo sir at sana po ay mag-enjoy po kayo sa bayan ng Coron. Napakasaya po sa ano sa bayan ng Coron. Sir o sir, uh, magandang hapon po. Ma'am Sabina Esguera, shoutout. Salamat po talaga ng marami Ma'am Sabina Esguera sa lagi po ninyong panonood at lagi pag-antabay ng ating mga video.
Uh, kay Salvador Katipunan, magandang hapon po, shoutout po. Uh, Marbiska, shoutout po. Kay Tom Crusade, shoutout po. Kay Jose Jason Dimdam, shoutout po. Ingat po kayo palagi. Sir O Sir R G nine R F, shoutout po. Uh, kay sa Palayo Galito family from Boracay. Shoutout po sa lahat po ng local espero ng Boracay. Uh, um, Boracay po ay bandang Mindoro. Gerson Binjola, shoutout po. Ariel Angkahan, shoutout po. Mama Ita Poreno, shoutout po. Si Rud Aclaro, uh, shoutout po. Uh, Karino Kayadong, uh, si Mama Ita po ay nasa U A E. From U A E. Sana lagi po kayo mag-iingat ma'am dyan sa U A E. At lalong-lalo na po sa lahat po ng taga Naic Cavite, lahat po ng mga kababayan natin mga O F W na nandyan po sa ibang bansa. At sa family po ni Sir Dennis De La Cruz from Naic Cavite. Mercedes Amoy, shoutout po. Magandang hapon po. Kung saan man po kayong dako ng mundo, ah, magandang umaga po sa inyo. Raquel De La Cruz, shoutout po. Kay Malabaw, ah, Malabaw Enterprises, shoutout po. Magandang hapon po. Kay Libby Linan, shoutout. Ah, ingat din idol. Sana lagi din po kayo mag-ingat yan. Mabanis Miharda, shoutout po. Magandang hapon po, Mabanis Miharda. Kay Manalo Haison, shoutout po. Kay Phoenix, uh, shoutout po, uh, Sir Phoenix. Kay Shani Ambred, shoutout po. Nokler, shoutout po Nokler. Na nandyan po sa, na lagi po, ta, lagi pong nanonood sa atin. Nandyan po sa Cebu. Taga Cebu pala si Nokler. Roberto Laxina, shoutout po. Albiter, shoutout po. Wow, ang dami naman na ano, ng taga Bohol. Shoutout po sa lahat po ng nanonood na taga Bohol. Si Alvin Vlog twenty, uh, nine sixty-two, shoutout po. Niplid Galarde, shoutout po. Magandang hapon po kay Niplid Galarde. Ah, ingat po kayo dyan sa inyong lugar, Niplid Galarde, na nandyan sa Cebu City. Sa iyong pamilya ay shoutout din po. Shirley Larasi, shoutout po. Magandang hapon na nandyan po sa Malabon. Shoutout po, magandang hapon po, Ma'am Glinda Vanstroye. Kay Joms Episodes, shoutout po. Ah, yan, ah, supportin daw ng kanyang munting channel, Joms Episodes. Shoutout po, magandang hapon. Ah, ingat po kayo palagi.
So yan mga ka-channel, hanggang dito na lang ang ating vlog sa hapong ito. At siyempre, wag natin kalimutan na magpasalamat kila Buhay Isla Vlog T V, Primitive Islander, Tribu, and Ariel Fisherman, Harabas, Joy Adventure. Yan, maraming maraming salamat po. At Lurop, shoutout sa Lurop. At Sisid, shoutout Palawan Spiro kay uh, Patrick Wong. Ingat bro, sana lagi kayo mag-iingat sa inyong pag-dive. So yan mga ka-channel, hanggang sa sunod nating vlog. Bye-bye!